Bakit hindi na nag-asawa si Cocoy Laurel? Sa kasaysayan ng showbiz at musika sa Pilipinas, may mga kwentong lumalampas sa eksena ng kamera at umaabot hanggang sa personal na buhay ng mga artista. Isa sa pinakamatingkad na halimbawa nito ay ang hindi malilimutang ugnayan nina Cocoy Laurel at Nora Aunor. Si Cocoy, mula sa isang prominenteng pamilya, ay hindi lamang nakilala bilang isang mahusay na mang-aawit at aktor, kundi bilang isang lalaking may kakaibang pag-ibig na inialay sa nag-iisang superstar ng bansa. Maraming taon na ang lumipas, ngunit nananatili pa rin ang tanong, bakit nga ba hindi na nag-asawa si Cocoy Laurel? Ang sagot ay nagsisimula sa katotohanang iisa lang ang laman ng kanyang puso. At ito ay si Nora Aunor. Sa kabila ng maraming babaeng dumaan sa kanyang paligid, sa kabila ng mga pagkakataong maaari sanang tumuloy siya sa ibang relasyon, at sa kabila ng inaasahan ng lipunan at ng kanyang pamilya, pinili ni Cocoy na manatiling tapat sa alaala at damdaming inialay niya kay Guy. Ang ganitong klase ng pag-ibig ay bihirang masaksihan, isang damdaming hindi nabura ng panahon, hindi naiba ng agos ng kasikatan, at hindi napalitan ng iba pang babae. Para kay Cocoy, si Nora ay hindi lamang isang babaeng minahal. Siya ang naging simbolo ng kanyang inspirasyon, kanyang pananabik, at kanyang panghabambuhay na alaala. Kung susuriin natin ang ugat ng ganitong desisyon ni Cocoy, makikita natin na hindi ito simpleng bagay ng pagpili o pagkakataon lamang. Si Cocoy Laurel ay pinalaki sa isang pamilya ng dignidad, tradisyon, at mataas na pamantayan. Sa kanyang estado, inaasahan sana ng marami na siya ay mag-aasawa at magpapatuloy ng kanilang lahi. Ngunit dito nagpakita ng kakaibang tapang at katapatan si Cocoy dahil sa halip na sundin ang pamantayan ng lipunan, pinili niyang sundin ang pintig ng kanyang puso. Ang alaala ng kanyang pagmamahalan kay Nora ay nanatiling sariwa, tila ba hindi siya kailanman nakawala sa anino ng kanilang ugnayan. Maaaring may nagsabi na ito ay isang anyo ng kabiguan, ngunit kung tutuusin, ito ay isa ring manifestasyon ng dalisay at tapat na pagmamahal. Ang hindi pag-aasawa ni Cocoy ay hindi nangangahulugan ng kakulangan o kahinaan. Sa halip, ito ay tanda ng kanyang paninindigan na hindi niya kayang ibigay ang sarili sa iba kung alam niyang si Nora lamang ang tunay na laman ng kanyang puso. Dagdag pa rito, mahalagang isaalang-alang ang epekto ng kanilang kasikatan noong dekada pitumpu. Si Nora Aunor, na kinikilalang superstar, ay naging sentro ng atensyon ng buong bansa.
Ang kanilang tambalan sa pelikula at musika ay hindi lamang nagbigay ng saya sa mga manonood, kundi nagpatibay rin ng mas malalim na koneksyon sa pagitan nila. Para kay Cocoy, ang bawat eksenang pinagsaluhan nila, bawat kantang kanilang inawit, at bawat titig na naitala sa pelikula ay higit pa sa propesyon. Ito ay naging bahagi ng kanyang personal na damdamin. Hindi katakataka na sa bawat taon na lumilipas, ang alaala ng kanilang pagsasama ay lalong nag-ugat sa kanyang puso. Kaya naman, kahit nagpatuloy ang buhay at karera ni Nora sa iba't ibang direksyon, nanatiling nakatanim sa puso ni Cocoy ang isang pangakong hindi man binitiwan ng hayagan ay malinaw na isinabuhay niya na walang ibang makakapalit kay Nora. Sa mas malalim na pagsusuri, masasabi rin nating ang hindi pag-aasawa ni Cocoy ay isang anyo ng sakripisyo at pagpili ng katahimikan. Ang mundo ng showbiz ay puno ng intriga at alingasngas. Kung pinili niyang magpakasal sa iba, tiyak na ikukumpara ang babaeng iyon kay Nora at marahil ay laging babalikan ng mga tao ang nakaraan nilang dalawa. Ayaw ni Cocoy na ipasok ang sinumang babae sa ganoong sitwasyon, isang sitwasyon na puno ng anino ng superstar. Kaya marahil, sa kanyang pananaw, mas mabuti nang manatili siyang nag-iisa kaysa magbigay ng bagong kwento na mauuwi lamang sa pagtutulad at pagkukumpara. Dito makikita ang kabaitan at malasakit ni Cocoy, hindi lamang sa sarili kundi pati sa maaaring maging kapareha niya. Bukod pa sa emotional na aspeto, hindi rin maitatanggi ang espiritual at kultural na dimensyon ng kanyang desisyon. Sa kulturang Pilipino, ang hindi pag-aasawa ay madalas tingnan bilang kakaiba, lalo na para sa isang lalaking galing sa prominenteng pamilya. Ngunit pinatunayan ni Cocoy na hindi laging sukatan ng tagumpay ang pag-aasawa o pagkakaroon ng pamilya. Ang kanyang buhay ay nagsilbing paalala na may mga taong pinipiling ituon ang kanilang sarili sa musika, sa sining, at sa alaala ng isang dakilang pagmamahal. Ang pagiging tapat niya sa alaala ni Nora ay naging bahagi ng kanyang pagkatao, isang katangiang mas nagbigay kulay sa kanyang karera at pagkakakilanlan. Hindi rin maikakaila na si Nora Aunor mismo ay naging pambihirang babae para kay Cocoy. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at kontrobersiyang hinarap ni Nora, nanatili siyang tinitingala at hinahangaan ng publiko. At para kay Cocoy, ito ang nagpapatibay sa kanyang pagtingin na si Nora ay walang kapantay. Kapag ang isang tao ay nakatagpo ng isang Nora Aunor sa kanyang buhay, isang taong hindi lamang hinahangaan ng bansa, kundi nagbigay rin ng personal na ligaya at inspirasyon. Hindi na nakapagtataka kung bakit wala ng ibang makakahalili.
Sa kanyang pananaw, sapat na ang minsang naging bahagi siya ng mundo ng superstar at iyon ay isang kayamanang hindi kailanman mapapalitan. Kaya't kung tatanungin muli, bakit hindi na nag-asawa si Cocoy Laurel? Sapagkat para sa kanya, hindi kailanman nawala si Nora sa kanyang puso. Ang alaala ng kanilang pagmamahalan, maging ito man ay maikli o hindi natuloy ayon sa inaasahan, ay naging gabay niya sa buong buhay. Ang hindi niya pag-aasawa ay hindi isang kakulangan, kundi isang patunay ng katapatan, isang patunay na may mga pag-ibig na kayang mabuhay ng walang hanggan kahit hindi nagtapos sa kasal. Sa bawat nota ng kanyang kanta, sa bawat eksena ng kanyang nilahukan, at sa bawat tahimik na sandali ng kanyang personal na buhay, naroon si Nora, ang babaeng minsan at magpakailanman ay naging sentro ng kanyang damdamin. Pero bakit si Nora Aunor lang ang minahal? Bakit si Nora Aunor lang ang bakit si Nora Aunor lang pero bakit si Nora Aunor lang ang minahal ni Cocoy Laurel? Kung iisa-isahin natin ang mga dahilan kung bakit si Nora, pero bakit si Nora Aunor lang Pero bakit si Nora Aunor lang ang minahal ni Cocoy Laurel? Kung iisa-isahin natin ang mga dahilan kung bakit si Nora Aunor lamang ang minahal ng lubusan ni Cocoy Laurel, hindi sapat ang simpleng sagot na dahil maganda siya o dahil siya ang superstar. Ang totoo, ang kasagutan ay mas malalim pa kaysa doon. Ano nga ba ang meron kay Nora Aunor na wala sa iba? Ano ang nakita ni Cocoy sa kanya gayong napakaraming babae ang nagdaan at dumating sa kanyang mundo? Dito natin makikita na si Nora ay hindi lamang isang babae, hindi lamang isang artista, kundi isang misteryo na nagbigay saysay at direksyon sa buhay ni Cocoy Laurel. Sa simula pa lamang, si Nora ay kakaiba na. Hindi siya nabiyayaan ng tradisyonal na anyo ng kagandahan na madalas itanghal sa entablado at pelikula noong kanyang panahon. Hindi siya mestisa, hindi siya matangkad, at hindi siya mayaman. Ngunit sa kabila nito, may isang bagay sa kanyang presensya na hindi mapantayan ng sinuman. Isang uri ng karisma na hindi nakikita ng mata, kundi nararamdaman ng puso. Para kay Cocoy, ang mga mata ni Nora ay parang salamin ng kanyang kaluluwa. Puno ng pangarap, puno ng sugat, ngunit puno rin ng katotohanan. Ang kanyang tinig ay hindi lamang musika sa pandinig, kundi panata ng kanyang buong pagkatao. Kapag siya ay umaawit, hindi lang siya basta bumibigkas ng nota. Ipinapadama niya ang lahat ng kanyang pinagdaanan. At iyon ang nakahumaling kay Cocoy.
Si Nora ay nagmula sa hirap. Bata pa lamang siya ay dumaan na sa lahat ng klaseng sakripisyo upang mabuhay. Sa kanyang kabataan, nagbenta siya ng tubig, naglako ng paninda, at umawit sa palengke kapalit ng barya. Ngunit imbes na ito'y maging hadlang, ginawa niyang inspirasyon ang lahat ng ito upang maabot ang kanyang mga pangarap. At dito lalo siyang humanga si Cocoy. Bilang isang lalaking nagmula sa isang kilala at marangal na pamilya, alam ni Cocoy kung gaano kadali para sa iba na magtagumpay dahil sa koneksyon at pribilehiyo. Ngunit nakita niya kay Nora ang isang babaeng nagsumikap at lumaban, isang babaeng hindi umasa sa iba, isang babaeng kayang patunayan ang sarili. Para kay Cocoy, higit na kaakit-akit ito kaysa sa anumang material na bagay. Ngunit higit pa sa lahat ng ito, si Nora ay may pusong totoo. Hindi siya mapagpanggap, hindi siya nagkukunwari, at hindi niya ipinapakita ang sarili bilang isang perpektong nilalang. Sa kabila ng kanyang kasikatan, nanatili siyang marunong lumingon sa kanyang pinagmulan, marunong makiramay sa iba, at marunong magmahal ng walang kondisyon. At sa mata ni Cocoy, iyon ang pinakamahalaga. Hindi niya minahal si Nora dahil siya ang superstar ng masa, kundi dahil siya ang babaeng kayang maging totoo sa lahat ng oras. Sa tuwing magkasama sila, nagiging iba ang mundo para kay Cocoy. Sa piling ni Nora, hindi siya ang anak ni Laurel o ang lalaking mula sa prominenteng angkan. Siya ay isang simpleng lalaki lamang na marunong magmahal at marunong masaktan. Pinadama ni Nora sa kanya ang kalayaan mula sa bigat ng kanyang pangalan, mula sa pamana ng kanyang pamilya, at mula sa mga inaasahan ng lipunan. At iyon ang hindi niya naranasan sa iba. Kung sa ibang babae ay kailangang magpanggap siya bilang Cocoy Laurel, anak ng pamilya Laurel, kay Nora ay sapat na ang maging Cocoy, isang lalaking umiibig. At dito natin makikita ang isa sa pinakamahalagang sagot kung bakit si Nora lamang ang minahal ni Cocoy, dahil sa kanya niya natagpuan ang kanyang tunay na sarili. Hindi niya kailanman naramdaman na siya ay kailangang magpanggap o magpakitang gilas. Sa halip, natagpuan niya ang kalayaan na maging siya mismo, kasama ang lahat ng kanyang kahinaan at kalakasan. Sa bawat ngiti ni Nora, sa bawat pag-awit niya, at sa bawat simpleng tingin, naramdaman ni Cocoy na siya ay sapat na. Kung susuriin pa, ang kanilang relasyon ay hindi lamang simpleng romansa. Isa itong pagbubuklod ng dalawang magkaibang mundo. Si Cocoy galing sa isang mayamang pamilya na puno ng kasaysayan at impluwensya. Si Nora, isang babaeng galing sa hirap na umangat dahil sa kanyang talento at pagsisikap. Ngunit ang dalawang mundong ito na tila imposibleng magsanib ay pinagbuklod ng tadhana. At sa pagbubuklod na iyon, natagpuan ni Cocoy ang pinakamalalim na kahulugan ng pag-ibig.
Ngunit bakit nga ba, sa dami ng babaeng dumating sa buhay ni Cocoy, si Nora lamang ang nanatili sa kanyang puso? Ang sagot ay simple ngunit masakit, dahil minsan lang sa buhay ng tao dumadating ang isang pag-ibig na ganito. Isang pag-ibig na hindi kayang tumbasan ng kahit sino pa. Ngunit bakit nga ba, sa dami ng babaeng dumating sa buhay ni Cocoy, si Nora lamang ang nanatili sa kanyang puso? Ang sagot ay simple ngunit masakit, dahil minsan lang sa buhay ng tao dumadating ang isang pag-ibig na ganito. Isang pag-ibig na hindi kayang tumbasan ng kahit sino pa. Sa tuwing sinusubukan ni Cocoy na buksan ang kanyang puso para sa iba, palagi at palaging bumabalik ang alaala ni Nora sa bawat ngiti ng ibang babae. Alaala ni Nora ang nakikita niya. Sa bawat halakhak, tinig ni Nora ang naririnig niya. Sa bawat lambing, yakap ni Nora ang nararamdaman niya. At dahil dito, hindi na nagkaroon ng puwang sa kanyang puso ang iba. Ang ganitong klase ng pagmamahal ay maituturing na isang biyaya at sumpa. Biyaya dahil nakaranas si Cocoy ng pag-ibig na tunay at dalisay. Sumpa dahil hindi na niya muling natagpuan ito sa iba. Ngunit para kay Cocoy, hindi ito sumpa, sapagkat sa kanyang puso, sapat na ang minsang makilala at mahalin ang isang Nora Aunor. Hindi mahalaga kung natapos ang kanilang kwento, hindi mahalaga kung sila ay hindi nagtuluyang magpakasal. Ang mahalaga ay naranasan niya ang isang pag-ibig na totoo, isang pag-ibig na walang kapantay. Sa mas malalim na pananaw, masasabi rin nating si Cocoy Laurel ay hindi na nag-asawa dahil sa kanya, sapat na si Nora. Hindi na niya kailangang maghanap ng iba. Hindi na niya kailangang punan ang kanyang puso ng ibang pangalan, sapagkat alam niyang kahit anong gawin, walang makapupuno sa puwang na iniwan ni Nora. Ang kanyang pagmamahal kay Nora ay naging ganap, buo, at hindi na kailangan ng kapalit. At dito natin nakikita ang katotohanang minsan, ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa haba ng pagsasama, hindi rin sa formalidad ng kasal. Minsan, sapat na ang isang pagkakataon, sapat na ang isang sandali upang ituring mong siya na ang lahat. Para kay Cocoy, iyon si Nora Aunor.